Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ito po ang tagpo kung saan ay namataan si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na paalis po ng Pilipinas. Siya po ay magtutungo sa Hong Kong. Okay, so ginamit na naman po itong dahilan ng uh, mga kalaban ng mga Duterte sa politika. Okay, so sinamantala na naman ng mga bobong loyalista ang uh, pagkakataong ito upang makapagpakalat uh, na naman ng fake news. Yan. Ito po ang sinasabi nating fake news na dapat pagtuunan ng pansin ng TRICOM. Kung talagang seryoso ang uh, administrasyong ito, kung seryoso ang uh, uh, Kongreso na magkaroon po ng maayos, no, na paggamit ng social media, ay dapat imbitahan po nila ang uh, ganitong mga uri ng mga vloggers, no? Ang uh, balitang ito ay unang nabasa natin, no, sa Pilipinas Today na Facebook uh, page. Okay. So ang sabi dito sa post ng uh, Pilipinas Today ay tatakas na si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil nabalitaan at uh, baka nakatunog daw di umano itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siya ay dadakipin na ng International Criminal Court. Ayan po ay isang malaking kasinungalingan. Ayan. So yan po dapat ang tinututukan ng TRICOM. Okay? Sila po talaga ang uh, fake news peddlers, no? Yung mga loyalista. Siyempre, yung mga balitang ito, hindi nila yan panonoodin. At itong ganitong paliwanag ay hindi nila iintindihin dahil sila ay bulag. Dahil yung mga yan ay talagang nakafocus lamang sila sa pagtatanggol sa isang bangag. Kasi nga naman, sila ay bangag, no? Kapag bangag sila, kapag uh, matino ang pamahalaan o administrasyon, sila ang kawawa. Okay, dahil gustong talagang matanggal ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang mga sabog. Kaya ang sinusuportahan nila ay ang administrasyong ito na kung saan kumakampi sa mga sabog. Okay? Ganun lamang po yan kadali. Okay, ipapaliwanag natin ang proseso ng I C C. Okay. Kung talagang may malaking pagkakasala at mayroong nilabag na krimen si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnay sa kanyang programang War on Drugs, dapat ay matagal nang nahuli at nakulong o nakasuhan man lamang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero kahit saang sulok po ng Department of Justice ninyo hanapin o puntahan ang mga regional trial court dito sa Pilipinas, no one and nothing Wala pong kaso na isinampa laban sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Saan po nagsampa ng kaso? Siya po ay kinasuhan ng mga kalaban niya sa politika. Okay, sino-sino po yung mga ito? Siyempre sa pangunguna ng I C C accredited lawyer na si Attorney Kristina Conti na tumatakbo ngayon sa Kongreso. Si Attorney Kristina Conti po ang tumatayong I C C accredited lawyer. Ginagamit po ni Attorney Kristina Conti ang mga biktima noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ah, ginagamit niya yung mga namatayan, yung mga pamilyang namatayan, at sinasabi niyang kasalanan ito ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero hindi naman niya kayang patunayan. Bakit? Dapat dito niya muna sinampahan ng kaso sa Pilipinas si former President Rodrigo Roa Duterte at hindi sa International Criminal Court. Bakit? Kasi hindi pwedeng makialam ang International Court dito sa Pilipinas dahil ang ating justice system ay gumagana pa. Ang dating, uh, ang ating justice system ay mahusay pa naman at talaga namang ginagawa nila at ginagampanan kung ano po ang nararapat at sinasabi sa ating saligang batas. Maaari lamang makialam ang International Tribunal kung ang justice system natin ay hindi na gumagana at hindi na nasusunod at hindi na rin po talaga epektibo. Okay? Pero as long as the justice system is working very well at talaga naman nagpa-functions pa naman, eh wala pong karapatan ang International Criminal Court. Ang pagiging miyembro ng mga bansa sa International Criminal Court ay hindi po nagbibigay ng uh, kumbaga, uh, dahilan para sila ay makialam sa isang bansang malaya na mayroong sariling demokrasya. Kahit na tayo po ay miyembro pa kung sakali ng International Criminal Court, wala pa rin pong pakialam ang International Criminal Court na hawakan ang kaso laban sa opisyal na idinedemanda sa kanilang opisina. Dahil ang justice system pa rin po natin ang mangingibabaw at dapat manguna sa prosecution kung sakaling mayroong opisyal ng bansa na kinakasuhan. Okay? Gumagana lamang ang I C C kung ang ating justice system ay hindi na po talaga nagpa-function ng maayos. Okay. Pangalawang dahilan kung bakit walang otoridad at hindi po uh, legal at wala po silang karapatan dito sa Pilipinas, we are no longer part, we are no longer a member of the International Criminal Court.
Kaya lalo na po silang walang karapatan dito sa Pilipinas. At ang sinasabi ni Attorney Kristina Conti na mayroon ng kaso against the former President Rodrigo Roa Duterte na isinampa sila sa I C C, yan po ay political, ano lang po yan, political intrigues or tinatawag nating sensationalism lamang para lamang sa kanyang media mileage, para lamang makilala siya, para lumabas sa isipan ng taong bayan na siya ang katangi-tanging abogada na tumutulong sa mga kawawang biktima ng extrajudicial killing. Pero ang totoo niyan, alam niya sa sarili niya na hindi tama ang kanyang ginagawa. Okay? Wala po sa uh, batas ang kanyang ginagawa. Ibig sabihin, yan po ay kalukuhan lamang because we are no longer and we are not part of the International Criminal Court. Ngayon, ang sinasabi nila, makikipag-ugnayan ang uh, I C C sa Interpol kasi bawat ahensya po ng gobyerno, bawat opisina po ng gobyerno ay mayroong mga grupo na tinatawag, no? Mayroong mga organisasyon na tinatawag. Halimbawa, sa yung mga, sa mga university, merong mga international group kung saan miyembro lahat ng mga university. Yan ay bahagi ng tinatawag nating internationalization o kaya globalization. Pero hindi ibig sabihin na tayo ay bahagi ng uh, mga international group or organization, sila po ay may karapatan ng makialam. Okay? Halimbawa po, sa mga university, ano ba yung mga uh, organization na kinabibilangan ng mga university? Ang purpose lamang po noon ay para magkaroon ng collaboration. At the end of the day, every research na conducted by the universities here in the Philippines are for the Philippines. Okay? Nagkakaroon lamang ng accreditation ang uh, mga university doon sa mga members na yon, doon sa international organization na yon. Pero hindi sila pwede makialam. Ang Philippine National Police ay meron din pong organization. Ang organization na ito ay ang tinatawag nating Interpol. Okay? Ngayon, sinasabi nila yung Interpol ang pupunta rito sa Pilipinas para hulihin si uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Again, sila po ay coordination body lamang. Sila po ay makikipagtulungan lamang. Collaborative body lamang po, collaborative purpose lamang po ang pwedeng gawin dito ng Interpol. So paano po ang mangyayari? Halimbawa, tayo po ay miyembro ng International Criminal Court. Mayroong nagsampa ng kaso against the former President Rodrigo Roa Duterte. Okay? Let us say, ito po si Attorney Kristina Conti. Ngayon, um, ano na po, halimbawa, miyembro pa tayo ng I C C. Ang gagawin ng I C C, Pupunta rito sa Pilipinas, mag-iimbestiga, magkakandak ng investigasyon. Okay? Kung ano po yung investigasyon na magagawa nila, ay ire-refer din po nila sa Department of Justice natin dito sa Pilipinas. Ibibigay nila yung kanilang findings. So this is our findings and it's up to the Department of Justice to validate, no, to investigate these evidences na nakuha namin against the former President Rodrigo Roa Duterte. Ganun po ang mangyayari. Okay, just in case naman na hindi na tayo talaga bahagi ng I C C, ano po yung mangyayari? Ang sinasabi nila, makikipag-ugnayan ang, uh, I C C sa Interpol at ang Interpol ang magkakandak ng investigasyon at yung, uh, Interpol daw ang huhuli sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Again, meron na naman pong proseso yan. Okay? Possible, there is an opportunity, merong uh, posibleng um, pangyayari na makipag-ugnayan ang I C C sa Interpol. Sasabihin ng I C C, ah, wala kasi kaming jurisdiction, wala kasi kaming authority para, uh, hawakan ang kasong ito. Okay? Ngayon, dahil ang Interpol ay uh, organisasyon ng mga pulis, no, P N P, uh, ibibigay namin sa iyo itong kaso na isinampa sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So, ang gagawin ng Interpol, magkakandak sila ngayon ng investigation dito sa Pilipinas. Okay, magkakandak sila ng investigation dito sa Pilipinas at yung makukuha nilang mga ebidensya, malala, malilikom nilang mga uh, patunay tungkol doon sa idinemand, uh, doon sa demanda, ang gagawin nila, they will again coordinate with the Philippine National Police. So sasabihin nila, ah, ito yung investigasyon namin. So ngayon, ah, since kami ay collaborative body lamang, katuwang lamang kami, wala kaming karapatan para hulihin ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o ang nasasakdal. Okay? Ang gagawin po ng uh, Interpol ay ire-refer din po ito sa Philippine National Police. Ngayon, ang sasabihin ng International Police, okay, so magkakandak din po again ng uh, uh, investigasyon ang P N P against the former President Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, kapag nag-conduct sila ng investigation, kanino nila ire-refer ang kaso? Hindi po nila ito ire-refer sa I C C. Bakit? Eh kasi hindi tayo miyembro ng I C C. So, ibig sabihin, hanggang collaboration lang ang mangyayari. Ngayon, ang gagawin ng P N P ay maaari nila itong isampa sa Department of Justice. And then yung Department of Justice ay magkakandak ngayon ng investigation. So at the end of the day, kung walang ebidensya na maibigay laban sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, lahat po yan mai-invalidate. Okay? Lahat po yan magiging invalidate dahil, sabi ko nga, walang kasong isinampa sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte dito sa Pilipinas. So, anong kaso? So there is no other reason, there is no way para sabihin nila na natatakot si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at siya ay tatakbo na, lalayasan na niya, tatakasan na niya ang napipintong pagpunta o pagtungo ng I C C dito sa Pilipinas. Ngayon, yung sinasabi nilang pupunta ang mga taga-I C C dito, karapatan nila yon, pero sila ay magiging, ang tawag sa kanila, visitors. Social visit lamang. Parang ordinaryong tao lamang, ordinaryong mamamayan, ordinaryong citizen na nagbakasyon lang sa Pilipinas, mag-i-staycation lang. Pero wala silang karapatan na mag-imbestiga o kahit gumawa ng anumang uri ng investigasyon dahil wala po silang jurisdiction dito sa ating bansa. Okay, I hope malinaw po at naintindihan po ninyo ang proseso ng I C C. Okay? So, yun lang guys. Kinakailangan tayong maging mahusay sa pag-intindi sa mga nangyayari. Dahil kung hindi natin huhusayan ang ating pag-intindi sa, uh, mga nangyayari, tayo ay mapapabilang sa mga loyalistang bobo. Alright? So that's all. Thank you.